Aldaw antes an Valentine's Day, namimili na si Perds nin mga burak para sa ipapagibo niyang bouquet na itatao niya sa saiyang special someone. Pira sa mga pigpipilian niya, iyo an rosas na saro sa simbolo nin pagkamoot.
Para mas maaga, mas makapili ako ng mas okay na bulaklak. Mas prefer ko pa din yung ano, itsura. Saka kahit ano naman yung mabili ko, okay lang naman yun.
Sigon sa paratyendang si Nanay Menying, matumal pa an barakalan nin burak sa saindang pwesto sa likod kan Legazpi Public Market. Katunayan, manaro-saro pa man sana daa an namamakal nin burak sa iya o nagpapagibo nin flower arrangement. Kumpara kan mga nakalihis na taon, aldaw antes an Valentine's Day, dakul na daa siyang parabakal.
Ya pa. Tibad sa aga o kaya adyan na hapon, tibad lamang mabenta na. Puro mga ano pa, mga busy pa, <laughs> parabakal o kaya ang ano talaga, sa aga, ang talagang mabenta burak.
Kung si Nanay Menying mga preskong burak ang pigpapabakal, solong paratyenda nin dried flowers sa nasambit na pwesto si Agnes. Siring kan mga kapwa paratyenda, dai pa man siyang gayong benta.
Kasi parang nakita ko yun yung mga parang trend sa mga millennials ngayon, yung parang aesthetic style na ano, mga design. Kaya yun yung naisipan kong gawin. Since common na din, madaming nang ano sa fresh flower, naisipan ko para maiba naman, dried flowers yung napili ko.
Sigon sa mga paratyenda sa nasambit na pwesto, dai pa man nin paglangkaw sa presyo kan saindang mga panindang burak. Alagad sa aga, posibleng mag-ubento na ang presyo kaini. Sa presente, 150 hasta 1,500 nagpapatak an dried flowers, mantang 150 pesos hasta 2,000 pesos ang presyo sa bouquet o floral arrangement. Depende pa ini sa burak asin sukol. Pira sa klase nin burak na pwede sa bouquet, iyo an carnation na 70 pesos kada pedaso, white rose na 75 pesos kada pedaso, red rose na 100 pesos kada pedaso, Malaysian mums na 100 pesos para sa tulong pedaso, American rose na 150 pesos kada pedaso, paper rose na 200 pesos kada pedaso, sunflower na 200 hasta 250 pesos kada pedaso, asin stargazer na 350 pesos kada pedaso. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.